Ari nga ho pala, mga kalinggit, ang aming ulam ngayong hapunan. Sardinas na ginisa ko nga lang ho pala rin sa kamatis. Simple nga lang ho yan pero masarap naman ho. Dahil hindi nga ho pala kami nakabili ng ulam at wala pa nga ho pala kaming gas, ari nga muna ho pala yung binili kong ulam. Ari nga ho pala sardinas at bumili din nga ho pala ako ng isang sibuyas at meron pa nga ho pala dito ang isang kamatis sa boarding house. Nung meron na nga ho pala kaming gasol, ari na nga lang ho palang naisip kong lutuin at mabilis at madali pa nga ho pala aring lutuin. Naggayat na nga ho pala ako dyan ng mga sangkap, ari nga ho pala sibuyas, bawang at kamatis. Pagkatapos ko nga ho pala dyan maggayat ng mga sangkap, nagsalang naman ho ako dyan ng kawali at maglalagay nga ho pala ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na, magigisa naman tayo dyan ng bawang at sibuyas. Pinagsama ko na nga ho pala. Kapag nga ho pala okay na at mabango na, ilalagay na ho natin na rin kamatis. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa lumabas yung katas. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay na ho natin aring sardinas. Halu-haluin lang ho natin para ho magisa-gisa. Tapos nga ho pala yung lata ng sardinas, nilagyan ko lang ho ng kaunting tubig, tapos inilagay ko na nga ho pala diyan. At maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami at paminta. Halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa. Ari nga ho pala, mga kalinggit, na niluto kong ari ay mabilis nga lang ho palang lutuin at napakasimple nga lang ho pala nari. Lalo na ho pala kapag kayo ay gutom na ay mabilis lang ho aring maluto. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating sardinas na ginisa. Kung kayo naman ho, mga kalinggit, ay tinatamad maggisa na rin sardinas, ay pwede naman hong maglagay lang kayo ng kalamansi na may toyo o kaya naman ho asin. Abay, the best na nga ho pala, mga kalinggit, na ulam yon. O sino sa inyo, mga kalinggit, ang nag-uulam ng garning sardinas, mapaluto man o hindi? Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, tara kain ho tayo dini. Kumuha na ho kayo dyan ng bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini at masarap ho yung ulam namin. Namiss ko nga rin ho pala mag-ulam na rin at matagal-tagal na nga rin ho pala akong hindi nakakapag-ulam ho ng garning ulam.
Kain tayo, mga kalinggit. Sardinas ang ulam namin, ginisa sa kamatis. Kayo gahoy nakain ito, kain na. Masarap ito sa bahaw na kanin. Solve na ang aming hapunan. Bye! Thank you for watching.